2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtuto at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 Midterm Elections. Buong pwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas, hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, paghita, at updates. Mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayong nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento. Mga pangyayaring detalyado. The Mandate. 20 25, the Brigada Midterm Elections Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan. Live mula dito sa Maynila. From Cebu. Sa General Santos City. Sa Libak Sultan Kudarat. Patabato City. Trento Agusan del Sur. The Music and News. All All cities. Cities. The Mandate 2025 The Brigada Midterm Election Special Coverage Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan Abangan! Jig Lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radio. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure. And our pride join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay natin palakasin ang tulong trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM, Manila, the Music and News Authority. One time, the new Filipino time, ala ng Omega. This Time Check is brought to you by Power Sales Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa Umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Sales Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. The Sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Headlines Brigada Balita Nationwide Sa Brigada Balita Nationwide Ngayong umaga Brigada Balita Nationwide Philippine contingent na magsasagawa ng humanitarian assistance at disaster response mission nakaalis na patungong Myanmar. Sos sa road rage incident sa Antipolo posibleng maharap daw sa mas mabigat na kaso matapos nga humpumanaw ang isa sa mga biktima. Etong fair hike sa LRT1 tuloy! Sa kabila huya ng petisyon ng ilang transport groups, napigili ng dagdag pasahe ayon yan sa DOTR. House Prosecution Team naman nagkasanahon ng mock trial para ho sa impeachment kay Vice President Sara Duterte. Accuracy test ng mga gagamiting ACM sa halalan. Inaasahang matatapos ng COMELEC sa April 20. At higit sa pisong taas presyo sa mga produktong petrolyo, epektibo na. Call back naman sa LPG, pa daw ngayong Abril. Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Buong puso, puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve, to achieve a better life. life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga Brigada Balita sa umaga Araw po ngayon ng Martes, mga kabrigada, April 1, 2025 Kami po ang inyong mga lingkod Ako po si Brigada Glenn Parungaw At Brigada Gab Dalisay Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Brigada Balita mga kabrigada, abiso po sa mga motorista. Epektibo na simula ngayong araw, April 1, 2025, ang panibagong taas presyo sa mga produktong petrolyo. Sa abiso mga kabrigada, 1 peso and 40 centavos kada litro ang itataas sa presyo po ng gasolina. Habang pareho namang 1 peso and 20 centavos ang madaragdag sa bawat litro ng diesel at kerosene. Samantala, epektibo na rin simula ngayong araw ang bawas presyo naman sa liquefied petroleum gas o LPG na ilang kumpanya ng langis. Patay ho naman sa abiso, 27 centavos kada kilo o litro ho ang bawas presyo ng solane at 25 centavos naman sa petron. Magugunitang ang dalawang kumpanya mga kabrigada ay nagpatupad ng rollback noong March 1 ngayong taon. Brigada Balita Nationwide. Ito nga ho ang ating Philippine contingent na tutulong nga ho para sa assistance. Diyan sa response sa naging paglindol sa Myanmar, nakaalis na ng bansa. Brigada Cath Austria, ibrigada mo! Brigada! nakaalis na patungong Myanmar ang Philippine contingent upang magsagawa ng humanitarian assistance and disaster response mission. Ito'y matapos tumama ang malakas na lindol sa naturang bansa. Binubuo ang contingent ng 131 na mga tauhan mula sa 505 Search and Rescue Group ng Philippine Air Force, Philippine Army, BFP, MMDA, DENR, OCD at Philippine Emergency Medical Assistance Team ng Department of Health kasama rin ang flight crew, aircraft security, aeromedical evacuation team ng PAF at team mula sa pribadong sektor. Ayon kay OCD Administrator at Undersecretary Ariel Nepomuceno, ang misyon ay simbolo ng pakikipagtulungan ng Pilipinas sa Myanmar at pagtalima sa One ASEAN One Response Commitment. Kabilang sa gagawing pagtulong ng Pilipinas ay ang paghahanap sa mga naipit sa mga gumuhong istruktura at ang pagsasagawa ng medical mission at asistan sa Myanmar. Ito yung ating paraan upang ipakita natin yung ating pakikipagtulungan sa ating kapitbahay dahil uh, ito ay kasama ng ating sinasabing one asean, one response. Dalawa yung importante nating uh, gagampanan dyan. Una-una, of course, yung uh, pagtulong doon sa mga maaaring uh, paghahanap doon sa mga maaaring buhay pa na mga naipit doon sa mga gumuhong mga istruktura dyan sa Myanmar. Yan ang importante dahil may panahon pa upang iligtas sila. Pangalawa, galing sa Department of Health, importante yan. Meron silang ipinadala na 32-man team na mga makakatulong para sa medical mission at assistance dito sa Myanmar. In the heart of changing lives, ako, si Brigada Kath, Austria, nang 105.1 5.1 Brigada News sa Manila. The Music and News Authority. Brigada balita nationwide. Kinumpirma naman ni Antipolo Police Chief Lieutenant Colonel Ryan Manungdo na pumanaw aho kahapon ang isang rider na nabaril sa road rage incident sa Antipolo City. Apat po ang tinamaan sa insidente noong linggo kabilang ang nakagitgitan niyang tatlong motorcycle riders at isang babae na kalaunay natukoy nga ho bilang kalivin partner ng sospek. Nagsimula mo ang lahat sa mainit na sagutan sa kalsada na nauwi nga ho sa suntukan sa pagitan ho ng panig ng sospek at ng mga rider. At dito na nga ho bumunot ng baril ang sospek at pinaputokan na ho yung mga biktima. Sabi ho niya, self-defense lamang ang kanyang ginawa dahil kinuyog nga raw sa siya ng mga rider. gayon pa man, sinampahan pa rin po ang sospek ng tatlong bilang ng frustrated murder at paglabag sa election gun ban. Ngunit babaguhin ho ito at iakyat sa posibleng kasong murder sa oras na nga ho na makuha na yung death certificate ng biktima. Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Samantala mga kabrigada, ito namang fair hike sa LRT1 Tuloy ho yan, sa kabila ho ng petisyon ng ilang transport groups na pigilin ang dagdag pasahe. Ayon po ito sa DOTR. Brigada Jigoboy Custodio, e i mo! Brigada. Simula bukas, epektibo na ang 5 hanggang 10 pisong dagdag pasahe sa LRT1. Kaya ang dating minimum na pamasahe na 15 pesos ay magiging 20 pesos na ang dulo-dulong pamasahe mula Doctor Santos Station sa Paranaque hanggang sa Fernando Post Station sa Quezon City. Dating 45 pesos, magiging 55 pesos na. Mas mura naman ang bahagya ang itinaas sa mga stored value ticket o BIP cards. Sinubukan itong epitesyon ng ilang transport groups sa Malacanang. Pero sabi ng DOTR, There has not been a fair increase in LRT-1 in the past how many decades? Napakalaki na ng risk ng... Uh, hindi na matuloy ang uh, current operations ng LRT-1. Ang desisyon ngayon ay tuloy ang fare increase. Sabi noon ng Light Rail Manila Corporation, ang kumpanya na nagpapatakbo ng LRT-1, isang beses pa lamang sila napagbigyan na magtaas ng pamasahe simula nung makuha nila ang kontrata noong 2014. In the heart of changing lives, ako si Brigada Diego Custodio ng 15.1 Brigada News sa Manila. The Music News Authority. Brigada Balita Nationwide. House Prosecution Team nagkasanaho ng mock trial para po sa impeachment kay Vice President Sara Duterte. Brigada Haji Camino e brigada mo. Brigada. Kinumpirman ni San Juan City Representative Isabel Maria Zamora na nagsagawa na ng mock trial ang House Panel of Prosecutors bilang paghahanda sakaling simulan na ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Zamora, sa bawat article of impeachment ay magpipresinta sila ng mga testigo o kaya'y documentary evidence. Pero tumanggi itong iditalye ang iba pang lalamanin ng presentation ng prosecution team. Hindi rin anya ang pagharap ni na Pangulong Bongbong Marcos First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez, sila ang sinasabing pinagbantaan umano ni VP Sara nang magpatawag ito ng online press conference. Bahagi ng Article 1 ang pagbanggit umano ni Duterte sa presscon ng kanilang mga pangalan at pinagbantaang ipapapatay. Nangyari ito nang tutulan ng pangalawang pangulo ang pagdetain sa camera sa kanyang Chief of Staff na si Attorney Zulayca Lopez, una nang nagpahayag ng kumpiyansa si Zamora na lumalakas na ang grounds for impeachment laban kay VP Sara kaugnay sa humahabang listahan ng mga pangalan na nakinabang umano sa confidential funds. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 15.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Isang senador naman mga kabrigada, pinayuhan si dating Pangulong Duterte na magsulat ng libro habang ito ay nasa kulungan. ¡Brigada Ann Cortés y Brigada Mo! ¡Brigada! ¡Brigada! Pinayuhan ni Senator Robin Padilla si dating Pangulong Rodrigo Duterte na gamitin ang oras niya sa detention center sa pagbuo ng isang libro. Pero paglilinaw niya, bagamat hindi raw niya pinagdasal na makulong ang dating Pangulo, ay dasal niya na makapagpahinga ito at makapagsulat ng libro na kinakailangan ng bansa para sa pagbabago. Bagamat hindi pa raw tuloy nadadalaw ni Padilla si Duterte, ay babalik na ito sa Pilipinas upang matutukan ang pangangampanya at maiwasan na magkawal watak-watak ang PDP. Ngunit pagkatapos nga ng eleksyon, ay babalik naman din daw agad ng senador sa The Hig Netherlands. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cortas ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Musician News Authority. Brigada Balita Nationwide Babamahagi ng akap sa gitna ng kampanyahan, hindi daw daw basta mapatitigil ay huyan sa Malacanang. brigada mari sargan e amor. Brigada. Aminado ang Malacanang na hindi basta-basta mapapatigil ang pamamahagi ng ayuda para sa Kapusang Kita Program o AKAP sa kabila ng mga usapin kaugnay ng eleksyon at nalalapit na oral argument sa Korte Suprema. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palas Press Officer Claire Castro na maraming Pilipino ang umaasa sa naturang ayuda upang matustusan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan, lalo na anyat lumabas sa survey na maraming Pilipino ang nagugutom sa kabila ng iba't ibang programa ng pamahalaan laban sa kagutuman. Dahil dito, hindi raw agad-agad masususpende ang distribusyon ng AKAP, lalo na't na maaaring umalma ang mga benepisyaryong matagal nang umaasa rito bilang pantawid sa pang-araw-araw nilang pangangailangan. Hindi po ito mapapahinto agad-agad ng uh, administrasyon. At uh, mas marami po siguro mga kababayan natin ang mag-aalma. Uh, lalo na kung nasanay na po silang kumuha ng ganitong ayuda para po ipantawid sa pang-araw-araw nilang pangangailangan. Mababatid na nitong nakalipas sa na linggo, ilang grupo ang naghain ng petisyon sa Korte Suprema na humihiling ng temporary restraining order sa pagpapatupad ng AKAP dahil umano nagsisilbing congressional pork barrel. Nito ring nakalipas na linggo, naglabas ang COMELEC ng Certificate of Exemption sa Spending Ban ngayong eleksyon sa ilang programa ng DSWD kabilang ang AKAP program. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, the Music and News Authority. The mandate. The mandate. 2025 midterm election. Midterm election. Ito namang accuracy test ng mga gagamiting ACM sa halalan. Inaasahang matatapos ng COMELEC sa April 20. brigada Sheila Matibag e yeah. mo, brigada bye <laughs> report at makumpleto ng Commission on Elections o COMELEC ang Election Logic and Accuracy Test o PRELAT ng 110,000 ng mga automated counting machines o ACMs sa April 20. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, hindi bababa sa 47,000 ng mga ACMs ang sumailalim sa PRELAT. Sa test, lahat ng components ng ACMs ay na-check para sa kanilang accuracy, gaya ng kanilang hardware at software. Ilan sa mga isyu na nakita sa mga ito ay ang hindi pagtanggap ng makina ng mga damage na balota. Samantala, hindi naman bababa sa 15 million hanggang 18 million ang mga balota. Ang subject para sa verification, target ng COMELEC dito na ma-verify ang 1.2 million hanggang 1.3 na mga balota kada araw. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila, the music and news authority. 7:16 ang ating oras. by Attorney Nathan Odocando, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City. Brigada Balita Nationwide. Sa naniniwala ang Malacanang na malaking bagay ang resulta ng pinakauling Business Expectation Survey ng Banko Sentral ng Pilipinas kung saan umakit po sa 45.4% ang kabuang confidence index level sa bansa sa second quarter ng 2025. Mas mataas huyan kung kumpara sa 40.3% noong huling quarter ng 2024. Ay bokabrigada kay Palace Press Officer under Claire Castro, magandang balita ito. Lalot dumarami raw ang nagtitiwala sa Marcos administration at business climate sa Pilipinas na nagdadala ngaho na mas maraming investment sa bansa. Tiniyak naman ni Castro, gagawin ng pamahalaan ng lahat upang mas mahigitan pa ang status na ito para raw mas marami pang opportunities ang maibibigay sa mga Pilipino. Brigada Balita, Nationwide. Nagpabot naman ang kanyang suporta si Senador Bongo sa nasa dalawang libong mga kabataan sa isang pagtitipon dyan sa Bacoor, Cavite. Mainit namang tinanggap ang senador sa lugar kung saan taus puso siyang nagpasalamat sa mga residente roon sa kanyang talumpati. Sinabi ho niya na handa siyang tumulo at tumugon sa mga pangailangan ng publiko lalong-lalo na sa mga kapuspalad. Sa huling nangako naman sigo na mas palalawakin pa niya ang serbisyong medikal at pangkalusugan sa bansa sa abot ng kanyang makakaya. Nationwide. Labi sa man ang pasasalamat ni Deputy Speaker Camille Villar sa local officials ng Iloilo kasunod nga o ng mainit na pagtanggap sa kanya at sa pag-endorse sa kanyang senatorial bid sa kick-off rally ng Team Ushua huwag tiniyak ni Villar na siya ang magiging boses ng masa sa Senado at patuloy raw ho niyang itataguyod ang kabuhayan, magbibigay ng trabaho at tutulong sa pag-abot ng pangarap ng mga Pilipino. Gamit daw ho yung kanyang 15 years experience, sinabi ni Villar na umaasa siyang magdadala siya ng bagong pananaw sa pagtugon sa mga bagong hamon sa bansa sa pamamagitan yan ng legislation. Si Villar daw ang pinakabatang kandidato sa mga senatorial balls ngayon 2025 National elections. Brigada Balita Nationwide Samantala mga kabrigada para sa ating health news, ang pagiging teenager ay isang exciting pero challenging na yugto ng buhay. Ang mahalaga ay maging bukas sa mga oportunidad, matutong mag-adjust sa pagbabago at syempre, pahalagahan ang ating kalusugan. Paalala mo lang sa standout ES4 multivitamin capsule, simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with standout ES4 multivitamin capsule. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Balita. Makabayaning pagtutulungan. Mga kabrigada parang pinagsakluban ng langit at lupa. Yan hong pakiramdam ng dalawang cancer patients na dumulog sa Brigada News FM Zamboanga at sa Wantahanan. Para ho humingi ng tulong para ho sa kanilang sakit ang cervical cancer stage 3B patient at single mom na si Araceli Habil ay meron pong isang anak dating OFW at domestic helper ng limang taon sa bansang Kuwait. Si Araceli mga kabrigada dahil sa kanyang sitwasyon sa kanyang kalusugan ay agad siyang pinayuhan ng kanyang employer na umuwi na ho dito sa Pilipinas. Samantala, ang 51-year-old naman na ginang na meron ding cervical cancer na si Arlene Santos ay nakakonfine pa rin sa pagamutan dahil po sa iniindang sakit. Hindi ho bumibitiwang mag-asawa, hindi man lang sila nawawalan ng pag-asa dahil alam ho nila at naniniwala ho sila na may araw din na babalik sa normal ang lahat. Muli namang nagkaisa mga kabrigada at nagtulungan ang atin pong mga listeners. Diyan ho sa Brigada News FM Sambuanga at dahil sa tulong, wala ho sa wantahanan, ay nakapagbigay ng tulong sa dalawang cancer patients. Samantala, sa kilagatnaan po ng call for donations, Meron hong pumasok na isang Good Samaritan na nakilala bilang si Sir James at iniabot ang kanyang tulong sa pamamagitan ng pay to cash at personal na cheque na nagkakahalaga ng 100,000 pesos. nagtabang sa mua, inawag ang tao nga kanan, nga mga itabang, matabangan nila sama na mo. salamat yung tanong. Balita, makabayaning pagtutulungan Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan Maraming salamat ka Brigada Palitan makabayaning pagtutulungan Brigada Balita Nationwide Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Ang galaw nyo man ay mabilisan Sa mga bagong balita Hindi ka mapag-iiwanan Hindi ka mapag-iiwanan Brigada Balita Nationwide. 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 Sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay. At ako naman, Brigada Glenn Parunga mula rito sa 105.1, Brigada News FM Manila, The Music and News. Authority! Brigada Balita Nationwide! Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Dry Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. So ang makabagong tuna ina radio, makabagong tuna ina radio. Angat sa, sa musika at balita, balita. Brigada News FM, the music and news authority. Brigada in the heart of change.